Kamukha lang sa mama niya.
Hi guys! Welcome to my vlog. We're in I Love Cabuyao. Kuha mi og ano, voter certificate. Wala kayo. Videohan ko kayo. Kita ka.
Yung bata doon kanina na. Siya nagpicture-picture siya.
Okay, mga walang nagawa ngayon. Kasi wala silang animal bites. Pauwi na kami. Hello vlog! Galing kami sa Cabuyao. Ano kaya doon? <laughs> City Hall.
City Hall.
Sa animal bite, kaso wala silang animal bite kasi wala na daw silang stock ng ano, gamot. Lumapit kami sa DSWDO dyan. DSWD, kaso kailangan muna magpaturok si Alicia para may quotation. Tapos balik na lang kami para may refund. Meron naman palang ganito dito. Bye! Sama namin si Tita Angel. Hi, Tita Angel.
Hawak na ba?
Nabait po ako ni Gucci. Kaya doon muna si Gucci kay Tito at saka Tita.
Yan yung ano, yung luma na.